House. Pero um, lahat ng pinagpapasahan ng Senado ay sa pamamagitan ng botohan, kaya nga sa pamamagitan ng motion. Kahit yung pag-refer nga ng mga bill, motion eh.
Sir, so mag-decide kayo, S P, <clears throat> sa plenary, meron o walang M R? From House.
Hindi ko maintindihan yung tanong.
Um, kasi sir, S P, di ba magpa-file?
We might consider the fact that the House may file an M R before we decide. Again, ayokong pangunahan. Ang sinasabi ko nga sa'yo, yung dalawang bagay na yon ang titimbangin ng mga miyembro. That it's unanimous, that it's immediately executory, titimbangin yon sa pagpapasya ng, ng uh, Senado. Pwede na ba kami magdesisyon ngayon o hindi pa?
But you will also consider the fact that House might or actually will file M R.
Um,
Kasama sa factor ng pag-decide niyo. Eh, hihintayin niyo pa ba yun? Mag-M R pa sila?
sinagot, sinagot ko na nga na
Hindi babalik pa rin ang S C.
na kokonsidera yon. Mag-file man sila, eh paano, paano pag hindi sila mag-file? Wala naman silang sinasabi. Iba-iba sinasabi nila. Sabi sa speech, sabi sa speech, sabi ng spokesperson, magfa-file. Sabi ng speech ni speaker kahapon, they are, ginagalang nila. Hindi ko nga maintindihan. Hindi ko nga alam. Uh, so, um, I cannot, um, we cannot wait din naman um, indefinitely dun sa gagawin nila kung sakasakali.
So unless, unless S P na wala pa kayong decision, mag-file na sila ng M R, that would be a different ano, situation.
Um, again, ah, unanimous, immediately executory. Whether they file an M R or not, that will be considered by the members of the Senate in arriving at a decision whether or not to vote for it at the soonest possible time or at a later um, time. Pero kung mapapansin nyo, kung nabasa nyo, nabasa nyo na ba yung decision? Ako kaya hindi ako masyado nagkomentary nung unang lumabas dahil napakahaba ng desisyon. Um, it's ninety-seven um, pages um, with five concurring opinions. Sa concurring opinion nga, tatlo pa lang ang nababasa ko at hindi pa yung buong lima. Kaya pinigilan ko muna yung pagkomentaryo until, um, until today. Pero um, maging, maging ganun pa man, maganda yung pagkakasulat dahil um, klaro siya, sinimulan niya talaga sa simula. At yung ibang concurring opinion, sinagot. Um, dahil mas late lumabas eh. O baka nakita nila yun. Sinagot yung mga concerns na ni-raise ng ilan sa mga kritiko ng Korte um, Suprema. Bahagi ng concurring opinion ha, yung ilan sa mga sinasabi ko nung una pa, that the nineteenth Congress cannot bind the twentieth Congress. Although sa pananaw ko, tatawid, um, iba ang pananaw ng ibang justices. Sa concurring opinion nila, hindi tatawid.
At sinabi nila, kailangan may aksyon ang Kongreso ng twentieth Congress tulad ng hiniling namin sa kanila doon sa order na binaba ng impeachment court sa Kamara. Dahil nga, the nineteenth Congress cannot bind the twentieth Congress.
Sir, humirap ba ang impeachment because of the ruling of the Supreme Court?
Dinagdagan yung procedure, definitely. Hindi ko sasabihin humirap kasi pag due process ang pinag-uusapan, hindi mo naman pwedeng sabihin, wag natin gawin dahil mahirap. Hindi mo alam kung kailan darating yung panahon na ikaw naman yung nasasakdal. At hahanapin mo naman yung due process na igawad sa'yo. So, ayokong gamitin yung salitang humirap. Niliwanag nila na yung probisyon ng saligang batas kaugnay sa impeachment, hindi mo pwedeng ihiwalay sa probisyon ng saligang batas kaugnay ng due process. Dapat magkasabay yun. So sa ngayon, ang direct filing ng impeachment through a vote of one-third members of the House ay ganito na, base sa pagkakabasa ko ng desisyon. Draft pa lang, kailangan ng ibigay sa nasasakdal. Yung draft dapat nakapaloob doon, yung ebidensya laban sa nasasakdal. Dapat bigyan siya ng pagkakataon, gamitin man niya o hindi, ang uh, um, nasumagot doon sa alegasyon at ebidensya laban sa kanya. Dapat ibigay yung draft sa lahat ng miyembro ng Kamara, hindi lamang doon sa nagsabing pipirma. Dahil ayon sa desisyon, buong Kamara ang magpapasa at hindi lamang yung one-third. So paano nga naman yung two-thirds? They should be afforded and given the chance, basic procedural due process then on their part, to read it and to see it. So pati oposisyon o yung tutol doon, dapat bigyan din ng kopya. At panghuli, they should be given a reasonable time to be determined by the court ha, to read it. Um, so, ulitin ko, hindi pinahirap, niliwanag yung prosesong kailangan pagdaanan. Um, so mas mahaba-haba nga yung prosesong yon.
Sir, so may finding ba in the ruling na parang inabuso ng House yung kanilang impeachment power?
That was the decision precisely of the court. Ang decision ng court is that the House acted with grave abuse of discretion in violation of the constitutional provision on the one-year ban provided for in Article eleven, Section three five, and Article three, Section one, particularly the Bill of Rights, ensuring that each and every person shall be guaranteed due process of law, both substantive and procedural due process.
S P, dun sa Supreme Court ruling kasi, um, ay sorry, sa Supreme Court ruling, ang maliwanag is, um, ang nakitaan talaga ng mali, yung Kamara, di ba? Yun ang parang, kumbaga, bugbog sa, uh, sa, sa S C ruling. Pero, and then sir, ang Senado, ang nababatikos, um, how, paano niyo sasagutin yung batikos sa, oh, bakit hindi kayo magkakaroon ng impeachment trial? Ba't hindi ipaglaban yung power ng Senate na to try and decide the impeachment case?
Um, nabanggit ko kanina, hindi ba? Um, sabi ng mga kritiko ng Senado, hindi daw namin pwedeng questionin ng Kamara kaugnay sa violation ng one-year ban. Supreme Court lang daw ang pwede magsalita kaugnay niyan. Nung nag-decide naman ng Supreme Court na violation of one-year ban, ang gusto ngayon nilang, ang panawagan ngayon sa amin, wag namin sundin at mag-trial kami. Sole power to try and decide daw kami. Hindi naman ganun yun. Ang batas ay batas, anuman ang panig na kinakampihan mo. Um, so, anong pagbabat... Ang bumabatikos naman sa amin, um, Nympha, yung mga pabor sa impeachment eh. Ang bumabatikos sa amin, yung ayaw kay Vice President Sara. Ang bumabatikos sa amin, yung klaro na gusto siyang ma-impeach at matanggal sa pwesto and who have taken their position in that regard. While I respect their position, um, hindi naman nila pwede kaming pilitin na kumampi sa kanila. At hindi naman kami, sabi ko nga kahapon, di ba? That I'm not on your side does not necessarily mean I am on the wrong side. In fact, insofar as this particular issue is concerned, the Senate was proven correct by the Supreme Court that when the Senate exercised an abundance of caution in not rushing into it. Um, ngayon, ang binabatikos naman nila, ang Korte Suprema. At ginagamit kaming bala para ibangga sa Korte Suprema. Hindi ko papa... Bilang abogado, hindi yon ang posisyon ko. Um, because I'm still an officer of the court, although I am, um, as a lawyer, although I am not part of the judiciary.
S P, yung latest ruling na to, did it abandon the Francisco? Ibig sabihin, regarding dun sa fi- filing. So ngayon pa pwede na bang mag-file uli ng mga siyam, ano?
Um, hindi. Um, you have, you can reconcile it with Francisco. In fact, if you read the ninety-seven page decision, Justice Leonen quoted extensively from Francisco. Hindi siya taliwas sa Francisco. Um, kinote niya sa malaking parte at bahagi ng desisyon yung Francisco.
E- Even the time mo yung ano, yung one year rule ban, hindi so kasi doon sa Francisco is the referral to the Justice Com eh.
Tanda mo, yes, but if you read the decision, it is the inaction that effectively circumvented that one-year ban, that one-year ban period. Di ba? One-year ban starts once it is referred to the Justice Committee. Eh, inupuan nga eh. Inupuan nga nung se- ng House Sergeant Secretary General eh. Kinote ng mga ibang concurring opinions yung interview ng Secretary General na sinasabing inutusan siya na wag upuan yun, uh, na wag galawin yun. Na hintayin dahil may ipa-file pa. Ang tema ng desisyon sa pagkakabasa ko ay um, yung pag-upong yun circumvented the one-year ban.
So hindi niya binago yung Francisco na ang referral sa Justice Committee ang uh, magiging hudyat ng pagsimula. Ang sinasabi niya, yung hindi paggalaw at pag-refer, effectively na circumvent yung one-year ban. At nung dinismiss, nung in-archive yung tatlo na impeachment complaints, parang ni-refer mo na rin dahil inaksyonan mo yung, um, again, hindi naman refer lang, pwede mong i-dismiss din eh. Nung inaksyonan nila yon, doon nagsimula yung one-year ban. Kaya sabi nila, nung inaksyonan yung tatlong impeachment complaints noong February five, may one-year ban na nun. Kaya nga nagbigay pa ng petsa si Justice Leonen at ang unanimous vote na decision ng court na pwede lamang mag-file uli ng February six.
For for you, S P, uh, as a lawyer, is it not a judicial overreach on the part of uh, the S C?
Nagbigay siya ng eksaktong petsa. If you are in favor of um, the impeachment of the Vice President, then you will take that position. If you are against the impeachment of the Vice President, then you will take the contrary position and will say na desisyon at um, trabaho ng Korte Suprema na i-interpret ang saligang batas. Um, again, kung gaano karami ang abogado, kung gaano karami ang posisyon, gano'ng karami din ang opinion kaugnay sa ginagawa o hindi ginagawa ng Korte Suprema man, ng Kongreso, ng Senado o ng Executive um, branch.
S P, isa lang po. Sa, balikan ko lang yung sa SONA kahapon.
Yes.
Isa sa mga panawagan ni Pangulo is to amend the uh, Coconut Farmers and Industry Fund Act.
Hmm.
What's your take on that? What's the challenge and how will this help our coconut farmers?
We will um, we will uh, look at it. Um, understand that um, there was no specific proposal kung paano yon. Ang naalala kong pinasa namin, interest lamang nung Coco Levy Funds na sinequester nung una na napunta at tinurn over sa gobyerno ang pwedeng gastusin. Ang problema doon, kung tama din ang pagkakaalala ko, ang interest sa, dun sa perang yan ay humigit kumulang dalawa hanggang apat na bilyon lamang kada taon. Bagaman ang pondo ay nasa walumpung bilyon yata. So, hindi ko alam kung um, susuporta o hindi kami, depende siguro sa panukala. Bubuksan ba yon o pwede nang gamitin yung principal? Lalakihan ba yung pwedeng magamit at hindi naman uubusin yung principal? Didiktahan ba na mas malaki dapat yung placement ng principal para mas lumaki yung kita, para mas malaki ang maitulong sa ating coconut farmers? Malapit sa puso ko ito dahil um, isa sa mga pinakamalalaking coconut producing provinces ay nagmumula sa Bicol region.
Sir, last question on my part.
Yes.
With the new minority bloc composed of veteran senator, ano yung expect nyo na magiging dynamics, lalo na sa pagpapasa ng mga panukalang?
I look forward to working with them, as I said yesterday, and engaging them um, with respect to the laws that we will be passing, the issues that we will be um, we will be um, confronting. Um, sa totoo lang, um, Hindi ko tinatawaran ang kakayanan ng kada senador, veterano man siya o hindi. Ginagalang ko ang bawat isa, bago man siya o matagal na. Pantay lamang ang boto namin at tigi-tigisa. Pare-pareho kaming may access sa mikropono at may boses para magsalita. Um, bilang tagapangulo ng Senado, pantay kong itatrato at titingnan ang kada miyembro, mayoriya man o minorya, um, matagal man o baguhan sa Senado.
So inaasahan nyo magiging cooperative, not obstructionist, yung new minority?
Um, I will take Senator Sotto at his word. Yun naman ang sinabi niya kahapon, that he will um, work um, with the majority, with his colleagues in the Senate. And um, I've seen Senator Sotto in the various um, capacities he served in the Senate, either as Senate President, as a majority leader, as an ordinary member. Um, again, that's the advantage of being a veteran, I guess. Um, kaya mo na yon, alam mo na yon, hindi na kailangan i-memorize yan, ika nga.
Thank you, sir.
Thank you.